Kaso sakit niya kasi niya kapag fifty, na mapag fifty.
Oo, mapanlait.
Mapanlait siya. Lagi kami binubusit dalawa ni Charlie.
Paano kasi?
Lipat lahat sa kanya, pati kay Charlie. Ang dami. Walang pwesto. Hindi na kasi kabang sa tao.
Yun.
Ano kayang kaya ko?
Isa.
Kala niya. Talagang kinain na eh. Dinibdib na eh.
Oh.
Pagdala niya Wow.
Ah, talagang love na eh. Pagkasabi ang burarong niya.
Oh. Walang burarong yan, may nagila. Walang burarong yan. Yan, ano, nasa tingin manarong.
Ako lagi ako.
Ano to? May sabaw ako, wala?
Mali.
Agaya ko sabihan ako. Malaguya ni Jenny niya. Ano, matino.
Sabaw ba yan?
Lakon mo ko kaya na kayo. Malaguya niya. Ano, malaguya pag yun.
Yun, nakuha ko.
Tapos naman, natiguro binya kaya. Mga biye. Ito patay na patay naman eh, Caps.
Nino? Yung babae.
Ay, May kaya naman ka rin.
Tinabong ko otso.
Loko si Johnny yun.
Jason eh.
Hmm.
Oh.
Ang kaya na wala.
Loko si Johnny.
May kaya ka Jason eh.
Ang gawa nila.
Ikaw nila, kalampa ng elulwal kanita.
Yung nga kahit yan, ang kapatid ng June yata. Isa isa yung house do kanina, itong babae.
Jis.
Hindi ka na bisa muli itong babae. Hindi ako may tarang ko.
Siya, siya. Meto Tropicana na,
O, syempre, ikit na siguro ikay nila ako malaguya ba sa kwarto.
Siya kaya pa kanita babae, may takot ng babae, nakipa kasi eh. Diyan kaya Ya, tigong kaya kanita, fourteen.
Kaya ba ito kaya dyan?
Diyan kaya mga sixteen.
Ata.
Ayan, babae ako. Kaya kanya ako. Hindi, ito babae, pinulay niya. Eh, ikaw ito yung Jason.
Ano ko, kaya na ka ba?
Ay, dapat Jason na ako. Loko yan ako. Mas maloko yan ako ito. Yung kaya, pagkatang yung
Ay, ala ka sinabi ka to. Alim mo kayong babae.
Ay, kasi eh.
Kamulang na nito.
Kamulang yung ito.
Ilang ilang taon na sa
Ba, Lola John.
Lola.
Nakita ko siya, kinakalkal niya yung ano.
Nakakalingon
Namermis si Johnny, namermis na yan. Tsak.
Yeah.
Hindi mo inantay.
Sige, sa balot.
Wapin.
Ay, wa matuwaya kong
thirty-six na eh.
Siya, no?
thirty-seven na eh. Matuwaya nga pa.
eighty-eight yata eh.
Sige, edad na di ba?
Ano?
Ewan ko sa kanya.
Ilang taon na siya? Mas matanda siya sa inyo?
Oo, thirty-eight na siguro.
thirty-seven.
Ay, kamamulang nito.
Piyakapigil ni Johnny.
Kasama na ka.
Oo.
Ang ikay binyetang pinahat, to, tongit na.
Eh, watang
Nak naman.
Oh, yan.
Nang tinurok na ako nito.
Dangay
May mga takas na rin tao eh.
Oo, tao na.
Takas lahat ng tao.
Aw, sa kitang pinto.
Queen.
Nakita mo si Ate Kathleen. Nakita mo si Ate ko, kamukha kamukha niya.
Na lalaki.
Palagi ako kaya makita siya.
Hindi maamo mukha niya. Maamo.
Pusang gala.
Favorite song mo dito din, papatugtog tayo ah.
Ah, ano naman yung sa babae?
Ay,
Ano naman yung babae?
Oh.
Hindi mo ganun
Ito na lawan medyas, tan na naman, no. Tungit na ako sana.
Parang si Kenneth, pero maganda kasi yung tayo niya, nakaganyan siya eh. Si Kenneth kasi
Bubunutin mo yan pag royal mo.
Sabi niya ate, nakita niya daw yung napkin kinakalkal.
Mapangya ko na yung sinabi.
Yung napkin daw sa basurahan. Kinakalkal niya.
Yun, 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 yun.
Tatlong kwatro.
Ako nga, hindi ko alam kung napkin ko yun eh.
Ay,
Ay,
ayun.
Ay, hindi, yung mga ginagawa pa yun.
Nagbayad pa sila ng ano.
Hindi, weirdo talaga.
Feeling ko sa childhood nila kasi hindi rin maganda yung ano nila.
Tres na spade to.
Hindi.
Sundo yung tatay niya.
Yun.
Hindi maganda.
Singko yan. Nandun yung tres na spade.
Hindi maganda yung pagpapalaki ng mga anak. Favorite lang si Kathleen.
Ilan ka?
Siyete.
Tingnan mo, kahit hindi siya Kasi ayaw niya
Alas. Royal.
Nabunot niya yung abag ko ng singko.
Dos ko pa ako na lang.
Inubos ko na yung sa akin kay Bombay. Talagang sinamantala din ako eh. Siniseryoso niya yung laro eh. Ako nagbibiro lang ako.
Bata pa lang ba siya? Bata pa lang siya. Ano ba siya?
Yung yellow pa do. Yung
Hindi, galit na galit.
Pero talented yun. Galing mag-draw.
Eh, si Tito Bert
Sino yan?
Ay, pusa.
Ano yan?
Nuebe.
Na ako sa kitang ballpen, drawing ang guy.
Ano yung buri na naman, draw niyo ay. Kayo. Pero pera yung napkin.
Bakit kaya miss kaya, nag-drawing yung guy. Putas, ay kaya kalimata, miss ko. May nag-aral ko rin, may nag-aral ko rin.
Barahang ano no. Barahang magandang pinapangit. Pangit na pinaganda.
Ang pamagkain mo.
Yun no.
Kanya lahat.
Pero ako isa talaga.
Tapos eto, makeup artist.
Pumasok na. Jack.
Sapo ko niya sana.
Chachawain ko ulit, Jack. Isa sa'yo. Isa sa'yo. Isa. Tungit. Ah, tungit na pala yon. Di ko na malayang tungit oh.
Buti hindi ko binigay pala.
Kaya pa.
Hindi, napaganda dito sa pagchow ko ng ano.
Sa sinabi ko kanina.
Oo. Ha?
sixty.
sixty.
Pasmaya
Oh, bakit magkano to?
sixty yan.
sixty to. thirty. forty, fifty lang. Talaga si,
Halo mo eh.
ito talaga si Bombay, yan lang yung pera mo. Oh. thirty lang yun. Oh. Oh, ikaw Ninang.
Joel, tara kita magarin.
Ano yan?
Sa
Maybe.
Sarado na.
Hindi kasi dati mga gano'n na. Kasi mga interior designer eh. Ganun yung
Sabi eh, okay na may hindi na makainom ko. Pagbigyan daw ah.
Pero magkaiba kami.
Yung bisa. Ini pin, tsaka dapat na rin aso.
Ano ba yan, Ninang? Yung bunot mo, dala-dalawa.
Matalima na ako tabi ka ng kwarto.
Quatro.
Bisa naka, ano, karana, ano sa pagkukumo ah.
Pero may apartment naman sila.
Mamunta kami, nano ka bilang motor kaya na, para mo na ako kumuha po.
Yun,
O may banta sila.
Yun, binigay. Oh. Di ba? <laughs> Oo. Alam mo naman yun. Kunyari ka pa.
Yung mga, yung di ng balot, mabayad niya pa.
Wala ko pin eh.
Di ng balot, libo. Tangan na, no, tangan na, yung tininggayan. Yun ako mo libuan na yung ano balagang gas, ano.
Nino?
Kasi tinya pang oras ha.
Oo, baka oras niya pa.
Kaya na
Ano yung oras ka na pero ulitin niya, ano eh.
Hindi na ako nakagay, matutod na kamo.
Dalawang libo.
Pasyok-pasyok na agad, di ba?
Ang kakala mo, yung mga pakakarina.
Kuhang-kuha na.
Hindi mabisa no sana.
Maling mali.
Hindi mo tutugitang kaya eh, penalty. Ngipid eh.
Puta may
Plus, plus five hundred yun, one five yun.
Yan oh. Size.
Napangkaselan kaya pang kain na, bawal ka
Bawal ka magmangan, bawal mong madinatang
Yun, nagbaba si Bombay.
Busan ko niya itong gulong.
Yun, oh, sinaw din ni Nina.
Banda commuter ba ito? Nana, kasi ito madagol mo, artista ba?
Yun, oh. Tres.
Ako na subong niya.
Pwede taning emblem Mercedes eh.
Pero masating niya kasi ang timano rin kay Director.
Photo niya ita.
Hmm? Puta, di na ako didiga. Sasapaw ako.
Problema ko may nalaman.
Isa.
Si idol ko.
Ha?
Ako na eh, feeling ko.
Wala nang
Dapat di ako nagsapaw, no?
Alas na ako. Nanya yung bagbag.
By joker ka rin. Buti na lang. Oh.
Eh!
Ito ba? Tayo na magandang patrol ba? Okay, J N T. Delivery!
Hindi ka pa nasuwi ko.
Ay, ali. Malagay. I Darwin. Darwin yan.
Aboy kay.
Pagbayaran na.
Itang kitang kay, kitang iskinita. Jenny!
Paano siya na ako? Makabayad lang timano.
Ah, uwa. Pot, ano potang bayaran mo lang kay.
Oo, tipon-tipon na.
Jenny, halos al doldo yan. Kitang gilid. Yung bypass ko. Oh, Jenny, kitang gilid. Jenny! Jenny!
Ah, pagregalo niya.
Kilala na eh. Depende. Tadi niya abot. Tadi niya may parcel eh.
Palakad siya.
Andiyan siya ay.
Pero sa yung mamayan, mas kechulod. Yung ako si pagdating burigang international.
Siyete.
Kasi lalarang Lazada eh.
Ah.
Laguna. Hindi ko sell makeup. Japan. Ang makeup na sell dati, may isa. Hindi ko makeup.
Anong brand ng ano mo?
Yung sapa ko na eh.
Pero,
C A? K A.
K
K E I T.
Eh,
K A T.
Ate, kaya Laguna naman. Matating yung daratang parsel ni Joe,
Nasa plano mo siguro na eh. Tato kay mama yan.
Ate, bisan lugop ka opisina. Tata, tata mo. Ano na, nilaktar na
Yan sing grabe.
Yun!
Okay. Ang mamo. Bapa ko.
Sinabi niya mo ito kung labubong
Barabarat.
Linis eh, linis.
Ay, pag sinabi na ito
Sabi mo,
Bombay oh.
Angeles. Timantinda Angeles.
Para matungit ka na.
Layo Joe.
Ah, nagbawas na si Bombay.
Oo.
Yung na ba, yung na ba tata mo?
Kompleto daw.
Kaya, kaya lang ito. Gamit na kang kahit.
Mm, sabi namin Joke.
Yun! Dos.
Batang ima ako mag-Shopee, kumpiyado ko.
Bata ka pa, bata kita ka pa mo yan.
Yun!
Bapa ko matutulog.
Sarap.
Bato na na ugali kaya.
Basta
Bata na style.
Bata na ko eh.
Sabi na masyado kaitin kaya.
Ilan na?
Ito
Ay, may bintang na kaya.
Hindi na nagkano si Tim.
Paragos na.
May bibili na. Na ano na siya. Kasi bumibili rin sila dito. Na ano. Pero alis din yun, yung mga batang yun. Puntang ibang bansa.
Ya pa checking niya pa yung order ka na ako, kaya order.
Hindi natakot sa dalawa, no?
Kasi
No.
Side do.
Yung order mo na ulit.
Mama niya.
Hindi mo kami kinatakutan.
Tatlo.
Sabi ko na, nasa wala kasi akong joker. forty.
Basta din yung Thailand. Kana ako. Kaya kayo na ako mapamang ano. Sa three days. Three days kasi maasawa na eh.
Ah, three days kayo.
Parang go kami, na kami. Kita three days mainip na ako.
Bagyo yun, di ba? Hindi kayo nakauwi.
Hindi kami
Bagyo.
Oh, bagyo.
Na-cancel yung flight nila.
May accident ka naman do.
Meron hindi pa na ka. Ano ang gagawa niyo?
Hmm.
Wala kayo pa ito bumamang lang.
Mama
Tsaka hindi masyado talaga ng limang place.
Kaya ako bisa, kapali.
Ano pa?
Eh, tsaka pag lalaki, eh, talaga may
Yan.
Kita temple bisa temple ning
Ocho.
Kapali ka rin.
Di may may tsula ka rin yan eh.
Ano yan bisa?
Ilang Vietnam din eh.
Ano niya ako? Balik yung experience, sige ko na eh.
Thailand, Southeast lang.
Saan saan ako?
Ano ka rin, Charlie Buka rin.
Thailand kita, ano. Tapos, hindi kaya nga itang my day, no? Itang temple niya.
Wala mo mag three country lang eh. Wala mo mag cross country lang agad. Kaya
Ayun, Vietnam na dati.
Ah, dati itang Vietnam na.
Last year niya po.
Kung may case to, kung ako tatanungin na ano ko sa Coron, mas pipiliin ko pa Coron.
Yun.
No.
Kaya, El Nido.
Bali.
Cinco.
Kunyari, bayo ko mas kaya.
Maganda sa Bali.
Mapali ka rin.
Oo.
Nasa
Kaya mo malago, Brads.
Ito.
Picture-picture mo, pero mapali ko rin ka rin.
Ano ba to?
Bali.
Bali, Indonesia.
Putang, meron pa pala dito eh.
Pero kasi Eh, na kasing pali niya. Yung pa, yung klase ng pali, hindi ka lupa.
Yung, yung paling Pilipinas, mas same ng Singapore.
Siyete.
Mapekat.
Quatro na lang.
Kaya ako balo kay Indonesia.
Tapon mo na, Ninang. Yan. Ito yun.
Oh, mapali pin. Pero naman
Ali, ali, mas mas mapali nung Thailand, ano? Pepe ka po.
Hindi kasi chinaw ni Bombay. Iba yung ano niya eh.
Paano mo na yung magsulod ko?
Pero, ikaw, yung kami
Mm.
Hindi mo nabunot sa'yo, Tito Jason.
Oo, ayan oh. Kanina pa.
Yung bawas.
forty.
Wala.
Na ako.
Kaya Jess mo, kaya King.
Thailander ako once. Ako bisa manager.
forty lang.
Tumotong, ito paano?
Magtong kanina kahit di ka tumutong eh.
Kasi legal naman daw dun eh.
Hmm?
Sa Pinas, di ko matry. Baka mahuli ako.
Sige, muntik na rin maano.
Eh, daka pento ng backstage niya. Live
Wala, wala, wala na akong pali. Kung
Sabi
Hater ako.
Ah, eh, eh, Ali,
Clark kayo kasi eh. Naiya kayo.
Sila mo rin.
Pero, oh.
Si Ate Tin kaya hindi siya maano, question.
Sarap.
Hindi.
Kulay ka eh.
Binabalik-balikan ka lang.
Sabi ko na nga ba, ang haba.
Haba nga. Dapat kinontrol ko pala.
Gusto ko lang magbakasyon.
Anak mo, makwanta mo.
Apat na di ako kakain dato.
Haba ni Bombay. Ni Bombay.
Ah, pantun mo yung kay tatang mo gani. Kung kuno mo yung papel Na kung business kayo.
Ano yan?
Hindi ka koncho.
Ali, ali mo na yan.
Koncho.
Kung Johnny Dictionary.
Sa bagay dictionary.
Sabihan kayo mo kanila yun, ah.
Dictionary may upload.
Ba, mo ko si O E.
Pusang gala.
Ali, housewife mo.
Kabalo kanino. Ali ko magkumaba.
Tres.
Ali, tsaka family no ko. Ay, naman.
Marakal na ako ng pera.
Kasi kulang lang.
Ano yan?
Ka pa pera, mas question ito eh.
Ano yun? Wa bawal kasi kayo mag-ano.
Pala pera niya, pala dakala.
Ano joke eh.
Pala isipan to ah.
Kasi, pinay mo. Yako okay na ako eh.
Uy.
Kay tanan, tiro na ako bangka. Sabi niya na. Puta na itabi na ba ko pa? May question.
Eh, May kumulakwan. Eh, getero. Ay, hindi mo kasama ko ah.
Ay, pero kaya makareta talaga ako naturo mo na kaya, be.
Wa, mas masating naman ta. Kaya pin meron ba't wala na problema. Di pa, may pa ito kami. Nang maglambat tayo niya.
Yee! Yung tres niya biglang nagiging queen.
Kaya pocket money nyo, ano?
Wala eh.
Ay, naku ta.
Yee!
Wala nang kitang lagyan.
Yung bara mo.
Lima.
Lima din. Sige.
Kanina.
O tapos?
Adwa,
Bus-bus.
Ulit-ulit mo. Ano ba tanda?
Wala.
Kaya mo, Sa
Tres. Tres.
Karas Thailand, putang dami pinakangan to. Okay na.
Okay na.
Dalawa.
Maselan eh. Alam mo, akin na pamulong ka rin. Kinuha
Yaka naman nagtatas
Kahit na maka-record kang passport.
Isa pantalo na eh.
Pang Hong Kong eh.
Wala ako.
Wala na. Hindi na pa. Iba pa yung excited. Excited ka eh.
Excited ba siya?
Pipili yung mag-aalaga sa kanya.
Hmm.
Gusto niya.
Wala, si tita.
Ito.
Ah.
Hindi siya mag-aalaga.
Moy, ako, ako nag-aalaga kay
Kaya na ito. So,
Ah, hindi ako makakapaglago sa likod ng bukid. Hanggang hindi naubos yung gatas ko sa bote.
Nano itang eksena ka.
Kaya gina- eh, sinisiksik ko yung bote. Ubusin
Tres.
Kala ko eh, naghahati kayo eh.
Hahanapin ni Ninang yan.
Tapos
Maybe.
Hindi ko pa, hindi ko nga naisipan yun ah.
Yan yung alak yung dulo-dulo niya.
Dapat pala, ininom ko na yung kalahati eh.
Tres din.
Na, sa bahay ng matanda.
Siyempre, tatapon ni Ninang yan.
Sayang tan tres ko, liwa man yan
Nakadu- Nakaduyan yan. Dinuduyan ko yan. Pinagkakanta ko pa yan.
Ayan, ginag yan ang, o talay talan.
Ako, yan yung magano mapalit ito.
Ano pwede?
Nakaduyan yan. Kinakantahan ko pa nga ng bahay kubo yan.
Kasi may kaisip na ako, tune ako tondo eh. May kaisip na ako.
Hirap.
Baby ka pa noon. Baby ka pa noon.
Mm.
Pinapadodo mo Alak na, no?
Oo, pinapadodo ko. Hanggang di naubos yung gatas yan, hindi ka pwede maglaro sa bukid.
Ala, kaya nga si Tito Dan, yung mama mo.
Hindi siguro Manila.
Oo. Kurang wali mo siguro po ito kaya.
Pucha, puro chow naman si Ninang ah.
Sa...
Dos na lang. Sigurado ka ba dyan?
Sagasa yan.
Tapos nang okay-okay na kami, kailangan kaya.
Puta naman to si Pahad eh.
Oh, yang
<laughs> Tangina, tinatawanan kayo ni Pahad ah.
Sabi ko sa'yo.
Doon.
Ha?
Eh, one ninety-six yan.
Papunta, papunta ako sa kanila.
Paano kung five o six?
Nadaanan ko yung mga nagkaka... Ano yan? Nadaanan ko yung mga nagkakakrus. Nadaanan ko
Ang ina, dos ang tapon, dumiga. Royal na lang ako.
Lang ba natin yun?
Doon din pala pumunta. Sa pinunta
Sige, huwag na.
Tita Beth.
Ha?
Doon siya pumunta, tinago ni...
Wala, hindi naman sasama to.
Tama ba?
Hindi ako sasama.
Quatro.
Ano yung one point two?
Itang manabak na eh.
Tabla kayo ni Ninang. forty.
Alipe.
Eh, nagalde.
Senegalde.
Eh, nagalde.
Selo na tatangko.
Cute daw yan eh. Lagi daw hiniram niya ng ano eh. Bakit
Mister, lagi kong buwan.
Pero yung, pero yung dodo,
Tignan natin kung pwede.
Matandaan yung mukha.
Ha?
yung dodo
Kung pwede makuha.
<laughs> Si Pahad talaga eh. Hindi mo malaman kung
Bakit?
Sulok-sulok na bibo.
Ay, talaga ba?
Yung star kaya bibili ganito.
Itang video na kaya potang mo tayo kaya may war mag computer kaya tayo kita T V. Potang ti Chris House ka tal sulok-sulok na kita kaya. Si Kickster na nalikot si Kickster na. Ano yung binana sobrang tahimik niya.
Star po, yung talaga yung bata. Lagi yung karga yun.
Siyempre.
Sa kanila eh.
Yung ano, nung bago pa lang kami, nagtatrabaho kami sa casino, pinakita niya yung sabi niya, anak niya daw.
Hawig niya naman eh. Preso lang ano eh.
Yung Friendster.
Sila,
Iyon, ang ganda.
Ano?
Yun,
Ang hindi ko pa alam yun. Ikaw alam mo na kaagad ah. <laughs> Ah.
Wala, naglalaro sila doon.
Gagawa ng punching bagata.
Eight? Nine.
Ayan na, ayan na. Bibigay na niya yan. Yit.
Yun, tapos na.
Tong it.
fifty.
Ay, nano?
two thousand ten.
Ayo, ay, two thousand nine.
two thousand ten.
Tong it, dalawa, fifty.
Tama na?
Ha? Ah.
Yung paborito mo, kaya ko sabihan ay kay Bibi ang Jason.
<laughs> Ito si Ninang talaga. Ha? Paano?
Talo ako limandaan.